Magandang araw sa inyong lahat. Today, magkakaroon tayo ng video na unboxing. So, ito yung gitara na nabili ko. Ayan, so ang laki pala niya, no? Ang laki niya. So, sana worth it to. Ngayon, umpisa na natin. Mag-unbox tayo ng walang ginagamit na gunting. Kamay-kamay lang. <laughs> O, konting excitement naman. Kasi kapag may gunting, mabilis nating mabubuksan. Dapat dahan-dahan lang. Sabi nga, mas maganda yung dahan-dahan lang. Charot. Charot. Yeah. Siyempre, ilalapit ko sa inyo para makita niyo. Wow, talagang nakabubble wrap pa siya.
Ang tigas din pala ng bubble wrap. Ayan. Kinakabahan ako. Baka mamaya may sira. So, sabi daw kasi nung nag-deliver sa akin, dapat daw videohan para makita in case na merong sira. So, ito na siya. Tada! Wow! Ang mahal naman ito. <laughs> Sana all minamahal at hindi iniiwan. Charot. Joke lang po. Yan. Tada! Ito yung laman niya. Ayan. Naka-bubble wrap siya. So, una natin buksan dito sa taas. So, ito. Part siya. May one, may one. And then, ayan. So, ito yung tatak niya. Prestige. Ayan. Ito na po siya. Hinuhubaran ko na siya. <laughs> Joke lang. Ayan. Tadaan! Wow! Ang ganda ng color niya. Favorite ko tong color na to. Yung medyo nagre-red, nag-yellow, golden. Ayan. So, patayin natin yung electric fan para lalo tayo pagpawisan. Kasi okay din yung pinagpapawisan tayo, lalo na ngayong mga panahon. Medyo malamig, no? Ayan, malapit na ang Pasko. Ito yung gift ko para sa sarili ko ngayong Pasko. Wow! Ang ganda naman ito. Yan! So, ito siya. Ang ganda. Thank you, seller. So, ang seller po nito, yan siya. RJ. Ang ganda. Ito. So, meron pa siyang nakalagay na tag na nakalagay. Ayan. Wow. Hindi ko inaasahang maganda pala talaga siya. So, alisin na natin tong tag na nakalagay. And then, so, bukod dito sa gitara, taran! Ulitin natin. <laughs> Ayan. So, ito yung parts niya. Yan. So, ito. So, try lang natin na i-on siya. Okay naman siya. And then, ito yung, ayan. So, ito po yung part niya. Ito yung sa ilalim at ito yung, yan. So, meron din siyang kasamang bag. Ayan. Meron din siyang kasamang bag. So, ready on the go. Kahit saan ka pumunta, pwedeng-pwede mo itong gamitin. Yay! And then, meron din siyang pangsabit. And then, may libre na din siyang mga string.
Ito ba tawag dito? Tapos ito yung connector niya. So, ayan. Ito na nga po pala ang aking baby. Ikaw na lang ang baby ko. <laughs>
So, ayan. Ito na nga po pala ang aking baby. Ikaw na lang ang baby ko. Ang aking baby. Ikaw na lang ang baby ko. So, yun. Ano ba? <laughs> Wala akong masabi. So, ayan. That's all for today. I hope nagustuhan niyo po yung video na to. And then, nakakatulong sana sa inyo para makita kung gaano nga ba ka-legit yung seller na RJ Shop. So, makikita po natin yung RJ Shop sa Lazada or sa Shopee. Meron po silang store doon. Hanapin nyo lang yung tatak RJ. Yan. So, abangan nyo po yung aking kanta. Siguro next month. Kapag po natuto na akong maggitara, yung kanta ko is Sway. So, yun. Ano nga ba yung kanta na yun? Don't stray, don't ever go away. I should be much too smart for this. I know it gets the better of me sometimes. When you and I collide, I fall into an ocean of me. Pull me out in time. Indeed, it's time. Tell you why I say it's infinitely true. And here I go, losing my control. Charot-charot lang. Okay, bye-bye!